Magpartner hanggang krimen ang mag-live-in partner na ito na nahulihan ng hinihinalang shabu sa Bohol. Natimbog ang dalawang suspect matapos kumagat sa buy-bust operation sa Tagbilaran City. Kinilala ang mag-live-in partner na sina Peter John Cuadra, 24 na taong gulang, at si Mary Ann Miano, 19 na taong gulang na estudyante. Nasakote sa mga suspect ang mahigit 27 million pesos na halaga ng bulto-bultong shabu. Nakuha rin sa kanila ang marked money na aabot sa 70,000 pesos. Kakasuhan ang mag-live-in ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at illegal smuggling. Mag-live-in din ang nalambat sa buy-bust operation sa Pavia, Iloilo. Nasamsam kina alias Jason na isang high-value drug pusher at ang nobya nito na si alias Ellen ang hinihinalang shabu. Nagkakahalaga ang iligal na droga ng higit 400,000 piso. Himas rehas ang dalawa, nakakasuhan sa paglabag ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Halos 700,000 halaga ng iligal na droga ang nakumpiska sa tatlong suspek sa General Trias, Cavite. Nahuli sila alias Ana, alias Abigail at alias Angelo matapos kumagat sa patibong ng poseur buyer. Nasabat sa mga suspek ang tatlong pakete ng hinihinalang shabu. Nasa kustodiya na ngayon ng Cavite Provincial Police Office ang mga suspek. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.